Magandang tanghali! Kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong tanghali po ng November 19, 2023, na kung saan sa ngayon ay patuloy pa rin ang malakas na daloy ng hanging amihan dito po sa malaking bahagi ng ating bansa, lalo na dito sa Luzon, habang ang shear line ay nag-i-extend hanggang dyan po sa may Visayas. At ang sama ng panahon na patuloy natin na minomonitor ay nag-stationary na po dyan sa silangang bahagi ng Surigao del Norte. Ngunit posibleng kikilos po yan pataas ng bahagya bago mawala sa susunod po na mga araw. Ngunit may nagbabanta pa rin na mabuo na sama ng panahon dyan nga po sa may Sulu Sea, na banta dyan sa may Palawan sa susunod na mga araw, at ang development po nito ang ating babantayan. At ito nga po ay pinapakita ng forecast model natin pong ginagamit hanggang po sa susunod na 2 linggo. At sa lagay ng ating panahon ngayong tanghali,